Lomi at Guisado ba kamo? Ay siya, samahan nyo ko ating puntahan at tikman ang lomi na binabalik-balikan. Dito lang yan sa AMEERAH'S D' ORIGINAL LOMI by Nanay Loming. Matatagpuan sa Barangay Namunga, Bayan ng Rosario, Batangas. Ano pang hinahantay nyo? Inyo pong timusan ng inyo pong malamang quality. Talaga namang nakakatakam ang lomi at gisado. Alright mga kawapo, let's go! What's up mga kawapo? For today's video, andito ako ngayon sa Barangay Namunga, Bayan ng Rosario, Lalawigan ng Batangas, na kung saan ako po ay may pupuntahan at kabalitaan nga po may masarap na lumian dito lang yan sa Barangay Namunga at ipupuntahan AMEERAH'S D' ORIGINAL LOMI by Nanay Loming.
Yon, at dumating na nga po pala ang aking in-order na lomi na talaga namang quality at nabalik-balikan dito sa Ameerah's. So ayan, AMEERAH'S D' ORIGINAL LOMI. So matatagpuan yan sa Barangay Namunga, Rosario, Batangas. So ayan, at ito ang kanilang mga menu na talaga namang swak sa bulsa at swak sa panlasa. Ano pang hinahantay nyo? Inyo pong timusan ng inyo pong malamang quality dito sa AMEERAH'S D' ORIGINAL LOMI. Alright.
First bite. Ay, thank you Lord. Talaga namang napakasarap at talaga namang babalik-balikan mo ang lomi dito. Busog na naman si Kawapo. Alright, kita nyo naman, ubos kung ubos, walang pantubos. Alright.